Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali today guys ay continuation pa rin tayo rito ng pagbabakal para sa ating beam. So ito yung ginawa natin ngayong araw. So yan, binakalan na natin to hanggang dun sa kabila. Straight, then ito, yan. So papunta naman dun sa kabila. So cross cross na, tsaka ito hanggang dito. Ayan. So continuation lang tayo ng pagbabakal. Ayan. So dahil kanina, isa binuhusan natin dito yung porma sa labas. So papakita ko sa inyo yung mismo nga design. Ayan. So meron tayo design dito guys sa harapan mga master. Ayan. So ito yung design natin, naka-highlight. So yung design sa ating engineer. So bali binuhusan natin kanina. Ginawa natin dito isa, nilagyan natin siya ng bakal. So porma rin siya para sa poste. So and then ito isa awang yan. Then dito buhos po ulit yan. So magkakaroon tayo ng butas dito sa side. So porma raw design ng ating engineer. Ayan. So ito, ayan. Patapos na yung pagbabakal natin. So malapit na naman tayo ulit mag-sidings, magporma. So magbubuhos na naman tayo ulit. Ayan. So marami-rami itong bubuhusan natin, itong ating biga. So ayan mga master. Then nasa nga pala, so yung baba naman natin dito isa inutay-utay natin na baklasin yung mga porma. So baba tayo. So ito mga master, so tinatanggal na natin dito yung mga tukod. So yung mga H-frame natin. Ayan, kasi kukuhain na ng ating sinitahan. So nirentahan lang kasi natin to. Itong mga panukod dito. Okay. So ayan. Lapit na siyang matanggal. Konti na laang. So bukas gagawin natin dito isa maghuhukay na tayo rito. So huhukayin na natin itong lupa. Kasi dito dadaan yung entrada natin. So simula rito, tatagos tayo rito sa gilid. Dito sa pader. Then papunta tayo ron sa mismong poste. So tayo-tayo ko nang hukayin gawa ng parating na rin yung ating in-order na wire. So ipapa-inspect na natin yung ating poste para makabitan na po tayo ng kuryente ng Meralco. So kailangan na natin ng kuryente rito sa ating project. Okay. So yun lang mga master, bali in-update ko lang kayo today kung ano na po yung natapos natin para sa ating project. Alright.